Opo, Sir Genesis, definitely. Uh, wala pong involvement. Uh, lagi po naming sinasabi, lagi ko pong sinasabi sa parte ng Kamara, wala po tayong post-enactment intervention. Ibig sabihin po, pagka-aproba na ng budget natin, wala na pong kinalaman ang Kongreso patungkol sa disbursement nitong mga pondo na ito. May oversight na lang tayo para siguraduhin na tama po yung implementasyon. Pero in terms of identifying po or yung pag um, pag didesisyon sa kung saan mapupunta itong pondo na ito, wala na pong involvement ang Kamara dito.
Mm-mm. Kasi ito po yung pangamba ng ano kung ano, uh, pangamba ho ng ilang mga grupo. Maalala ho ninyo mga uh, four weeks ago yata nang nag uh, sabi ho ang ilang mga civil society organization na ito presidential pork at baka uh, ding uh, questionin pa ito sa ombudsman, sabi ho nila. So kung sakasakali na dumating ho tayo doon, uh, ready po ang ano Appropriations Committee na sumagot, Kong?
Opo, handang-handa po tayo, Sir Genesis. Uh, ilang beses na rin po natin tinugunan um, yung uh, pagkabahala ng mga civil society organizations patungkol sa kung saan po mapupunta itong unprogrammed appropriations. Ang aking pong maibibigay na assurance po sa ating mga kababayan na, uh, na sa taong two thousand twenty-six po, sisiguraduhin po natin na hindi po maaabuso ang unprogrammed appropriations. Kung titignan po natin, um, tulad po ng binanggit ko kanina, Sir Genesis, one hundred thirty-three billion sa two hundred forty billion unprogrammed appropriations ay patungkol po sa foreign assisted project. So may kalakip po na kanya-kanyang official development assistance agreements ang bawat isa sa, ito, sa mga ito. So hindi po makakalabas sa saklaw ng mga agreements na yon sa ibang bansa o sa World Bank or sa A D B. Pagdating naman po doon sa social programs na nagkakahalaga na forty-five billion pesos, may mga particular na ahensya lang po na pwede pong mag-access nito. So muli, hindi na po kasama ang infrastruktura, wala pong D O T R, wala pong uh, D P W H dito. At um, pagdating naman po sa A F P modernization, um, stricto lang din po yon. Ibig sabihin po, Department of National Defense lang po ang pwedeng mag-access o, o humiling ng pondo sa ilalim ng unprogrammed appropriation sa A F P modernization.